So yung mga idol, dito tayo sa Old Dammam. Sila. Good morning, good morning. Ang sabi ni Idol? Mga idol, gamit natin tapong seven zero two. Ito yung lure natin gamit yan. twelve grams. Alright. Sana makachamba. Makachamba na! Ayun, tinamaan sa ulo mga idol. Yung isa na yung maganda yung hagis, yung maliit na yun. Oh. Yung maliit na yun, rad. Eh, yung nakatayo. Ha? Ah. Gamit muna tayo ng jig. thirty grams mga master, dito tayo sa Old Dammam. Nadali isang lure ko. Baka kagat. Mm. Ayan mga master. Oh. Ay!
Saan buwan ito, di ba?
Diyan, pisan.
Oo.
Mm.
Tempo kasi.
Lipat tayo mga idol.
Andito na kalo. Andito na yun. Ano ba dito?
To.
Ano na ka na?
To, ay lang si Toto. Shout out kay Toto bida. Yan di mo na may kagid. Daw wala kagid ga. Ay.
Hindi lang ako nag-upload.
Abi ko kung sino nga. Wala.
Kasama mo?
Ha?
Kasama mo?
Si ano? Yan o, kasama ko sa kabila.
Sa, kanina pa kayo dyan?
Kagabi pa. Master Sadiq mo ko, yan o si Sound Lover Remix. Nagkita kami oh.
Baliktad oh.
Ha? Hindi ah.
Ah, ano, hindi, wala. Nakabili ka na pala ng GoPro ah.
Oh. Ba't di mo na inaano YouTube mo?
Hindi na, hindi na lang.
Ha?
Wala na. Wala akong ano eh.
Pinipitik-pitik na yung ano ko.
Daming ano eh.
May tatlo na sa Biki yun eh. <laughs> Para walang ligtas eh. Ayaw pagkagatin.
Ay, hindi, ulo niya.
Ha?
Ulo niya.
This on si Master Sound Lover Remix. Sinicheck ko YouTube mo, sabi ko walang upload si ano ah.
Ah,
Ano sana?
ayun. Ayun pa. Balagpag lang.
Ayan oh. Yun, Sound Lover, shout out kay Sadik mo ako.
Wala.
Dito may ano?
Wala, bumalik na. Ayun.
Bumalik na?
Hmm.
Harvest si Master. Yun. Oh, tangigi. May tangigi nga. <laughs>
Sabi ko sa'yo, may tangigi.
Oh, yan oh, tangigi. Hmm.
Marami din, sandok-sandok ano.
Taratanggal. Oh, wala. Andyan pa mga master.
Hindi kaya. Huli na isa.
Ayun oh.
Dalawa. Kahabulan. Dalawa huli.
Dalawa? Isa lang.
Ah, nakawala. Isa lang yan, dalawa yan.
Oh, wala, isa.
Dalawa na yan.
Dalawa kanina.
Oo, oh, dalawa yung kanina. Nakawala isa.
Science. Ay!
Tangigi siguro yun. Tumigil na sa malayo.
Tangigi sig. Tangigi siguro yung isa na yun.
Nadali na yan. Nadali na no. Nadali.
كبيرة بس
Oo, nahuli yung malaki.
Ayun na pala eh.
Ayan, videoin mo na. Uy! Nahuli na malaki.
Videohan natin. Kadali yung ano. Mamaw to mamaw.
يا ادريس يا مجنون كشف الشغل ده يا ادريس.
Mujod, mujod, uh, kida? Mape?
في في في
Fi? Ah, ada.
يلا تعال. ما حاسس لك انه
Tanggalin mo yung ano, yung uh, tip niya, oh. May cover pa yan.
ها ها احمد وين انت؟
وين انا هنا هنا انا هنا تعال هنا.
Tanggalin mo yung tip, yan. Ayun, lapis. Lapis.
ها؟
يا ادريس يا مجنون كشف.
<laughs>
يو يو حي يو حي لبس؟
Yan, mga master. Lapis.
لبس. يلا. الله اكبر الله اكبر.
ايوه ايوه.
Ay, laki.
Thank you thank you.
Thank you thank you. يلا.
هنا يا ادريس يا مجنون.
الله اكبر.
كشف يا ادريس.
عيب يا جاي.
كشف يا ادريس. الله اكبر
احنا يا معلم نجيبه حي،
Shop, shop.
الله اكبر.
شوف المكنه دي هنا يا ادريس، جاي صورنا هنا.
Yes yes good very good.
نجيبه حي يا معلم.
Ayo, sa, sa, sabi para.
ارجع ورا ارجع ورا.
Wala dyan.
رجع ورا
<laughs> Ayo.
تعال طالع برا.
Laki.
رجع ورا وين ثاني؟
<laughs> Laki ng lapis, oh.
الله اكبر.
Hmm.
Big fish.
So, big fish.
Yes.
Mia mia kamsin sudah nih.
مية وخمسين. هذا كان احضنك ما ترجع جوا.
Sa akin yata yung nasa baba. Kung sabi sa ito na. Sa akin pala yung nasa baba.
Sumabit, Brad. Si Sound Lover na lang. Bibidyohan ko.
Ako na yung jig.
Oh, tanggal?
Niya. Oo. Ay.
Tangigi na naman yun.
Hindi, naalis ko yung ano. Sa swivel kaya? Hmm. Lapis. Oo.
Lapis, basta magulo, malapis. Ay, hindi, ballpen. Nakadali din. Ay, putik yan! Bakit ganun? So, gagala tayo dito. Pwede na ito pang singit ng buko ah. Nahaba. So, dito yata sila Master Kajamas. Ang balita?
Wala pa eh.
Wala pa?
Ikaw mak- kami makikibalita eh.
Wala? Alam mo kung ano yung nahuli ko?
Oh.
Ako yung hinuli, puro ako dunit. <laughs> Ang talas ng ano ng uh, tangigi. Ang daming tangigi dyan kanina oh. Oo. Ilang lor yung dinunit ko? Apat yata. Yung sa kabila, nasa apat din.
Nakakala yung tanigin.
Oo.
Ayun, dami niya, no?
Kaso lang maliliit, mga ganyan lang kalalaki. Yan, sigurado yan, mga tangigi yan. Tangigi lapis. Asa may tansi mo? Ayaw kasi lumapit dito eh. Oh. So yan mga idol. Bali, uwi na tayo.
Hindi pa yung mga kasama natin. So hindi tayo sinerte ngayon. Bali, nakadali tayo, puro puro huli sana. Kaso lang ang talas ng ipin ng tangigi mga master. Ilang gloryo na dumit ko. Sayang. Bali, nakadali naman ng isang lapis. Bali, better luck next time na lang mga master. Bawi na lang tayo. Sana tayo swertein din balang araw. Bibili tayo sigarilyo. Ibaw. Ah, sila.